Nueva Vizcaya to Quirino Road. Ito ay isa sa inaabangang government projects na magdudugtong sa probinsya ng Nueva Vizcaya at sa probinsya ng Quirino. Ito ay may habang eighty kilometers mula sa bayan ng Aritao kung saan tayo magsisimulang bumiyahe hanggang sa dulo ng ginagawang kalsada. Ang video natin ngayon ay papasadahan ang ginagawang kalsada hanggang kung saan tayo pwede magmotor. First time ko lang din pasadahan ito at as usual, magkahalong kaba at excitement ang nararamdaman ko. Dadaanan din natin dito ang sikat na tourist attraction ng Nueva Vizcaya na Binuangan Sea of Clouds sa Dupax del Norte. Napakaganda rin ng tanawin ng rolling hills at berdeng kapaligiran. At kahit papasummer na ay purong green pa rin ang mga dahon ng mga punong kahoy at mga damo na makikita mo sa daan. At syempre, sino ba naman ang hindi mai-impress sa kalsada papunta sa kasulok-sulukang isolated na barangay ng Nagtipunan Quirino? Dahil two lanes at may road markings pa. Ang isa pang ikinamangha ko ay isang puting pader na bundok na animoy marmol. First time ko lang makikita nito sa Pilipinas. Kung ikaw ay mahilig gumala at mag-adventure, samahan mo ako at ating pasadahan ang isa sa pinakaaabangang proyekto ang kalsada na magdudugtong sa lalawigan ng Nueva Vizcaya at sa Quirino. Good morning guys! So ngayon nandito tayo sa Aritao, Nueva Vizcaya. At meron pang pakape dito sa hotel kung saan ako nagstay. <laughs> So dito tayo nakapag-overnight, dumiretso tayo dito sa Aritao kagabi. So ang goal natin ngayong araw ay silipin at papasadahan yung kalsada mula dito sa Aritao papunta ng Quirino Province. So ang lusot natin na ito kung makakatagos tayo at kung tapos na yung daan na ginagawa mula dito sa Aritao hanggang sa uh, Nagtipunan Quirino. Alam niyo yung mga pasyalan doon sa Nagtipunan? Doon tayo lulusot mga brother. Kung sakali. Ngayon kung hindi tayo makakalusot doon, let's say ginagawa pa yung ibang parts ng kalsada, mayroon pang isang ruta na pwede nating i-take. Yung uh, papuntang Kasibu naman. At pwede tayong kumonekta ng Cabarroguis, at the same time kukonekta rin tayo ng Quirino. Pero hindi na tayo doon sa may Nagtipunan mismo. Pero Quirino Province pa rin tayo lulusot.
Papasok na tayo papunta ng Dupax del Norte muna. So dadaan din tayo dun sa sikat na pasyalan dyan, yung sa may Sea of Clouds ng Dupax del Norte. At uh, dire-diretso lang natin yung kalsada na yon.
Binuangan, kung di ako nagkakamali, na yung lugar na yon, Binuangan Sea of Clouds. Sa Binuangan na lang tayo kakain. Dupax del Norte, saktong-sakto. Maaga pa naman. Time check natin, six forty-seven ng umaga. Bagong sikat lang si Haring Araw. Bale, ito yung pinaka-bypass road ng Aritao. Tapos kakaliwa tayo dito, papunta ng Dupax del Norte. At saka dito sa unahan natin, merong napakagandang rolling hills. Kaninang umaga kasi napaliparan ko to eh. Hindi na siya makita kasi against the light na tayo, sa sunlight. Yan, naabot to ng drone kaninang umaga, napaliparan ko to. Ang ganda ng bundok, nasisinagan ng araw. Oh. Yan. Download lang ako ng offline map. Kasi medyo sulok, kasulok-sulok na yung pupuntahan natin. Paanan ng Sierra Madre. So ito na, nandito na tayo sa tabi mismo ng Rolling Hills. Yung likod niyan guys, hindi ko lang sigurado kung saan yung kalsada nun. I think banda sa may dulo. Merong kalsada dyan pataas sa kabilang side ng bundok. Puro rolling hills na yung likod niyan. Anyway guys, ito yung ruta natin. Nag-download na ako kagabi. So ang set ng map natin ay mula dito sa Aritao. Tapos uh, titignan natin itong Bukaw Bridge. Ayan, Bukaw Bridge. Kung tapos na yan. Yan po yung tulay, isa sa mga tulay na kukonekta dito sa bundok na to. Natatawirin natin papunta dito sa Nagtipunan na yan. Hanggang dito sa Mactol Bridge. Pagkatapos ng Mactol Bridge, pupunta lang tayo pataas ng pataas hanggang marating natin itong Landingan Viewpoint. Yan, Nagtipunan na po ito. Ito yung sinasabi ko na dito tayo kukonekta. Kung tapos na tong part ng daan na to nakukonekta dito sa mga bundok dito. Kasi itong part na to, bundok na po yan. At uh, kung tinitignan nyo, parang ang lapit lang sa mapa, no? Pero na, malayo pa po yan. Ilang kilometro pa yan. Sisilipin muna natin yan. Kung wala, may iba tayong option na dadaanan. Ito muna yung pinaka-initial goal natin. Let's go sa go! Napakaganda ng mga rolling hills. Nasisinagan ng araw. Medyo malayo-layo pa to, papunta ng Binuangan. Nandito na tayo sa poblasyon ng Dupax del Norte. Double check ko lang yung map. Grabe mga view dito mga brother. Puro rolling hills. Ang ganda. Berdeng berde pa rin dito, pa summer na. Panalo to.
<laughs> Grabe, napakadami angkas nun ah. Alright, oh. Medyo mataas-taas na tayo. Pantay na natin itong mga kabundukan na to. Ayun oh, rolling hills. <laughs> Diba? Time check natin, seven thirty-one ng umaga. Maaga pa to. Maganda rin yung kalsada dito actually, yung uh, papunta sa mga kasuluk-sulukan ng Dupax del Norte. Alright guys, akyatan na to, papunta ng Binuangan Sea of Clouds. Pero wala na, mataas na yung araw, wala na rin tayo makikita dyan. Pero madadaanan din kasi natin to. Kaya dito na lang din tayo. Actually, merong dalawang kalsada papunta doon sa destination natin. Doon sa baba at saka ito. Pero dito na lang tayo dadaan para maipakita ko rin sa inyo. I think meron pang konting-konting natitira mga fog dyan. Banda rito yung Sea of Clouds ay sa kaliwa. Kain muna tayo dito. Sana meron nagtitinda, pero usually weekend yung mga nagki-cater dyan. Palibasa ngayon ay uh, Wednesday, March, ano na ba ngayon? <laughs> I think March five ngayon, hindi ko lang sigurado. Eh, wala na nga. Kasi banda rito may Sea of Clouds din dapat dito eh. Pangit ng gasolinang pinakarga ko. Parang may halong tubig. O nga pala, magtanong na rin ako sa mga lokal kung uh, nasubukan na nilang dumaan dito papunta ng Nagtipunan, Quirino, para magkaroon tayo ng idea kung uh, pwede natin tagusin. Pero pwede man o hindi, gusto ko pa rin silipin talaga kung ano nang estado yung kalsadang ginagawa doon sa bundok. Maaga pa naman to. Sinadya ko talagang agahan kasi hindi natin kabisado yung lugar para mas mata mas marami tayong time na mag-explore. Dito sa Binuangan Sea of Clouds, pangalawang beses ko na to dito. Uh, nung unang punta ko dito, gamit ko si Dominar at wala rin kaming naabutan Sea of Clouds. Kahit maaga akong nakarating <laughs> dito. Kaya may kainan dito eh, sa kaliwa. Kain muna tayo. Ayan. Ito yung dapat meron tayong makikitang Sea of Clouds dito, makapal yan. Kasi ang pinaka-view deck niya dun sa taas. Wala na, maliwanag ng panahon.
Butas oh. May nakabaon mga brother. Kita nyo yan? Putang ina, napakamalas talaga. Napakamalas! Ayan oh, kita nyo? Screw. Ay.
Haba. Nasama pati yung interior. Wala pa naman ng bagong interior na ito. Ang meron ako sa harap. Ang hirap hanapin na ito sa likod kasi sixteen siya. Stock. Pwedeng lagyan natin ng seventeen. Tatansyahin lang natin yung hangin. Pwedeng seventeen naman. So balik tayo dun sa baba. Pero kain muna ako. Hindi ko muna tatanggalin to ng todo. Kasi uh, sisingaw yan. Hi guys, kain muna tayo. Breakfast. Ayos, daming servings oh. one hundred forty-nine pesos lang. So yan nga. Um, kain muna tayo tapos papagawa natin yung gulong dyan sa baba. May nakausap akong lokal dito, sabi sa akin, uh, hindi pa nga daw tapos yung kalsada. So kinonfirm na rin nila <laughs> na hindi, hindi pa nga tapos. Tinitignan mo kasi sa mapa, yung dadaanan ng kalsada na ginagawa ay sa bundok. Parang lapit lang. Pero sa totoo yun, ang actual nun, napakalayo pa nung dadaanan ng bundok. So ibig sabihin, eh, matatagalan pa nga tong project na to. Uh, na supposedly magkokonekta mula dito sa Dupax del Norte papunta doon sa Nagtipunan, Quirino. Yan. Sayang ano. Pero anyway, okay lang din. At least nakapag-ride ulit tayo dito sa Dupax del Norte. So option natin dito ang susunod para makapunta doon sa kabilang side ay Kasibo. Yan, Kasibo, kukonekta tayo ng Cabarroguis, uh, Quirino Province. Yun ay magiging option natin. Unless kung meron tayong ibang pupuntahan ngayong araw.
Ayun na, napalitan na yung uh, interior. We're good to go. So kahit dun sa pinagpagawaan ko, vlogger din pala yon. Sabi niya eh, hindi pa nga daw natatapos yung kalsadang ginagawa na magdudugtong nga. Mula dito sa Dupax uh, del Norte papunta dun sa Nagtipunan, Quirino. Kasi pumunta sila dun nung nakaraan hanggang sa dulo yung ginagawang kalsada. So sisilipin din natin. At uh, meron naman ako nakikitang mga maliliit na trail na papunta sa ilog. Pero tignan natin kung meron nga talagang daan sa ilog. O, na-excite ako. Meron kaninang lumalapit sa akin na naka-enduro rin. Tapos tinanong ko dun sa gumawa ng motor ko. Sabi niya, nagti-trail kasi yung mga yon, baka akala nila magti-trail ka, sabi sa akin. So tara, baka maabutan ko sa taas. At para may makasama tayo, tatawid sa <laughs> ilog. Kasi gusto ko talagang tawirin to. Kasi isipin nyo ha, magdudugtong na Dupax del Norte papunta ng Nagtipunan. Shortcut na shortcut na yon. Ito, balik tayo kung saan tayo nanggaling kanina. Sa taas. Maganda yung panahon, maliwalas siya. Wala akong nakikitang nagkukumpulang mga clouds. At least sa oras na to. Kasi maaga pa naman. Meron mga binata dito kanina eh. Naka-trail bike din. Hindi ko kasi nakausap.
Kita nyo naman yung kalsada nila, two, two lanes yan. Ang lapad. Parang Quirino Nagtipunan yung view dito. Ito may paakyat na. I think tatagusin natin tong mataas na bundok na to. Tapos yung kabilang side, meron pang mga maliliit na mga bundok din. Hanggang marating natin yung uh, dulo niya. Kasi may mga barabarangay pa sa kabilang side ng bundok eh. Ganda ng kalsada. Tsaka yung mga punong kahoy ng bundok na to, super dense pa. Baka protected area nga rin yan. Hayahay lang din yung biyahe dito. So far, so good. Akyat baba. Exciting din ang uh, kalsada kaso sementado. <laughs> Hayahay lang, hayahay. Bilang na bilang yung nakakasalubong ko. Actually, mula dun sa Aritao hanggang dun sa Sea of Clouds, ang, ang layo nun. Tapos mula Sea of Clouds hanggang sa dulo ng ginagawang kalsada, parang kasing haba lang niya. Kumbaga, nasa midway pa lang tayo nun, nandun tayo kanina sa may Sea of Clouds. Grabe ang layo na na itong nararating natin. Pero, sementado pa rin. Ang lapad. Two lanes mga brother, may skirt. Sa sobrang sulok na ng lugar na to, hindi ka na makakapaniwala sa nakikita mo. Kasulok-sulukan na to ng Dupax del Norte. Pero ang, ang lapad pa rin ng kalsada nila. Wow, ang ganda boy. Shoot.
Solid ang view. Alright guys, dito tayo sa Barangay Bugkalot or Sitio Bugkalot. Hindi ko alam kung anong barangay talaga to o sitio to. Pero sobrang layo na nang nararating natin. Pero two lanes na may skirt etong kalsada dito, napakalapad. Pangalan, I love New Gumi. New Gum, ha? I love New New Gumwe. New, hindi ko mabigkas. Ne New Gomia. Ano ba yung dulo? New New Gumia. <laughs> Daming luya mga brother. Mga luya rin ang tanim nila dito. Ito yung nakita sa drone shot kanina na barangay. Parang progresibong barangay ito. Napakaganda ng landscape. Wow! Wow! Green na green pa rin mga brother. Tsaka landscape na rolling hill style. Ayan oh. Meron akong nakita ditong taniman ng uh, betel nut. Yun yung ginagamit nila sa nganga, sa mama. Kung familiar po kayo sa mama or nganga, isa po yun sa mga nginunguya nila. Betel nut, medyo may kapaitan kasi yun pag hindi mo tinanggal yung parang yung nandun sa core niya, yung nasa gitna. Ito yung gusto kong kunan ng drone shot kanina, kaso nga lang nawawala na ng signal. Kunan natin yun mamaya, yung white rocks na to. Ang ganda rin. Parang hindi Pilipinas yung gantong klaseng bato ah. Wala pa akong nakitang gantong klaseng bato dito sa Pilipinas.
Puting bundok. Ang susunod na ito, yung Bukaw Bridge, kung di ako nagkakamali. Tapos yung pinakahuli, yung Mactol. Mabaling at ako kumonekta mapandiyan Nagtipunan. Ampay? Mabudak. Alright guys, yan. Mabudak Cave. Mabudak, uh, ah, tawag nito, mountain. <laughs> Parang kulay puting bundok mga brother. Nakaka-amaze lang. Alright guys, kasi wala nga tayong internet ngayon. Yung barangay na dinaanan natin na malaki, sinasabi kong maraming mini grocery store. Quirino na pala yun. <laughs> Quirino na pala yun. Okay, anyway, nasa Quirino na tayo. Ibig sabihin itong barangay na to ng Quirino, isolated din kasi hindi siya konektado sa Nagtipunan kung sakali mang part ng Nagtipunan dahil nga wala namang kalsada magkokonekta pa sa kanila. At ito nga, itong ginagawa nila dyan na tulay, yan dapat yun na magkokonekta. Ganda ng kalsada oh. Grabeng kunat ng battery ng Osmo Action five Pro. Simula Aritao, ito pa rin yung gamit ko. Malayo pa nga to. Grabe. Pero ang solid ng view.
<clears throat> Hindi ako makapaniwala, napakalayo na natin. Lahat ng tinanungan ko, hindi pa daw pwede eh. Nako, hindi pa pwede, sabi sa akin. Bucao Bridge ang ginagawa. At again guys, Bucao Bridge to. Ito narating natin. <sighs> Parang hanggang sa taas pa tong sementadong kalsada. Tignan nga natin. Bucao Bridge. Ah, hindi, dating tulay na yata to dito eh. I think dating tulay na yan dito. Parang tinutuloy lang nila. Parang pinapa pinapaganda. Tara! <laughs> Woo! At least narating na natin yung pinakaunang target natin. Bucao Bridge. Dito ako namangha sa kano, punong kahoy na to. I-check nyo yung, yung punong kahoy sa Africa na tawag ay baobab. Baobab nga ba? Pero parang ganun yung pangalan niya. Yung uh, kung saan sila kumukuha ng tubig kung uh, wala silang makunan sa Africa. Ganito yung itsura noon, matangkad na punong kahoy na ganito. Pero iba lang yung sanga niya, parang muscular na klase ng punong kahoy. Pero may pagkakahawig na ito doon. Grabe. <laughs> Grabe yan, boy. Anyway, um, tara, mula dito, mga ilang kilometro na lang daw hanggang sa putol na kalsada na ito. Ah, nga pala, nagkwentuhan kami ni Kuya, sabi sa akin, matagal na daw pala tong, ano, tong kalsada na tong nagawa. So, ang inaantay na lang talaga nilang magawa ay yung tulay dyan at yung kabuuan ng kalsada na magkukonekta sa kanilang bayan or sa kanilang uh, munisipyo. Kasi part na to ng Nagtipunan, mga brother. Part na to ng Nagtipunan. Ang napakagandang Nagtipunan, Quirino. <laughs> Isa lang yung view dito. Ganito rin sa kabilang side. Sa yung mga tinataniman nila ng mais doon sa kabilang side ng bundok. Pero dito, I think wala silang ganun. Hindi sila nagtatanim. So isipin nyo yung binabiyahe ng mga taga rito. Napaka-isolated itong uh, barangay na to, Barangay Keat.
Dahil isipin nyo, ito na yung pinakadulo. And at the same time, siya rin dapat yung pinakamalapit doon sa bayan, pero siya yung pinakamalayong ibabiyahe kasi nga wala pang konektadong kalsada dyan at iikot sila para papunta sa Bambang or sa Kasibo, papunta ng Cabarroguis para lang makapunta sa uh, kanilang munisipyo. Ganyan kalayong binabiyahe nila mga brother. Imagine niyo na yon. Kung makita niyo yung mapping na ito, maluloko kayo sa sobrang layo ng binabiyahe nila para lang makapunta sa munisipyo. Pero anyway, yan, napakagandang ano rin naman to. Parang hudyat na rin to ng ano, <laughs> tuloy-tuloy na project na to kasi napaganda na nila itong kalsada. Yung ibang tulay dyan, nagawa na. Kasi Nagtipunan pante dito. Mga bundok lang talaga yung boundaries niyan mga <laughs> brother. Ta kayo ti kaadaywan ti pagpagnana or ti ibiyahe na no mapangkay munisipyo ya. Kasi ito sure ito ti isolated.
So ito na yung pinakadulong part ng kalsada. Putol na dito bale. Kung mapapansin nyo itong uh, nakaharang na bato na yan. Actually yan na yung putol. Susunod na ito, puro trail na yan. Yan, mga daanan na lang ng tao yan, pababa. Papunta dun sa uh, tulay na bagong ginagawa ulit, yung Mactol Bridge. Dun sa kabilang side ng bundok naman na to. So mababa ka pa. So tao na lang yata yung dumadaan doon. Although may nakikita akong bakas ng parang two wheels dito, pero sa tingin ko hanggang dyan lang din yung mga yon. Tapos lalakarin nila pababa papunta dun sa ilog. Ang kagandahan naman na ito, sobrang lapad ng kalsada nila. Kala mo pang highway eh. Pero dito yan sa kasuluk-sulukan ng Nagtipunan Quirino, mga brother. Kung mapagdugtong nila yung mga barangay dito papunta sa bayan, sa munisipyo, uh, mas mabilis na siyempre yung biyahe ng mga taga rito para kumuha ng mga kahit anumang pwedeng kunin doon sa munisipyo nila, requirements, diba, police clearance, at kung ano-ano pa. Hindi katulad ngayon na talagang umiikot sila papunta pa ng Bambang or Kasibo, uh, papunta ng uh, Cabarroguis, yan, tapos kukonekta sila sa kanilang munisipyo, which is yung munisipyo nila, dyan lang yun. Kumbaga sa siguro mga dalawang bundok pa mula dito. Uh, kumpara mo naman yung lalakbayin mo na paikot ka pa doon papunta doon, pabalik. Barangay Keat nga pala yung pinakadulo niya kung saan tayo ngayon. Barangay Keat, Nagtipunan, Quirino. So dito ko natatapos itong vlog na to mga brother. Uh, maraming maraming salamat ulit sa inyo pagsama at panonood. Kung nagustuhan mo ang video na to, please like, share, and subscribe. Mike Solo Riding Adventure signing out.